Today ay magfo-food trip na naman nga tayo sa isa sa mga pinakabagong restaurant dito sa Candelaria. Pero bago yan, eh kailangan ko muna magpa-check up at tara, samahan niyo ko. Konnichiwa, Jana des, isa akong dating OFW sa Japan na ngayon ay for good na muna dito sa Pinas. Today is October 15, 2024, Tuesday, at nakaschedule nga ako ng prenatal check-up ko today sa aking OB-GYN. Pero bago yon, nagpasama muna ako kay mama kasi meron akong aasikasuhin. Pupunta muna nga kami sa barangay hall kasi kailangan kong kumuha ng barangay clearance. Kailangan ko kasi yon para makakuha ko ng updated na postal ID para updated yung apelyido ko. Sa mga bagong kasal dyan at sa mga hindi pa nakakaalam, meron po tayong tatlong options. Ito naman ay matagal na kaso hindi siya masyadong napapractice dito sa Pilipinas. Ang nakasanayan nga kasi ng mga babae eh kapag once na ipakasal sila, matik na apelyido lang ng asawa ang dadalhin nila. Pero ang totoo, ang three choices natin ay una, pwedeng as is lang yung pangalan mo at apelyido. Kung ano yung pangalan at apelyido mo nung dalaga ka, eh yun pa rin yung dadalhin mo kahit kasal ka na. Pangalawang choice natin is yun nga, dadalhin natin yung apelyido ng asawa natin. Yung dati mong last name, siyang magiging panggitna mo at yung magiging last name mo ay yung sa asawa mo na. Yun yung usual na ginagawa dito sa Pilipinas. At ang pangatlong option naman ay pwede mong gawing hyphenated yung apelyido mo. Ibig sabihin, kung ano yung dinadala mong apelyido nung dalaga ka, iha-hyphen mo lang doon yung apelyido nung asawa mo ngayon. Kadalasan nga ay sa mga artista natin to naririnig katulad nung kay Regine Velasquez Alcasid. Pero ang totoo, pwede rin natin siyang gamitin as normal people. Katulad ko na ang ginawa ko is JANNALOU B. Ebreo hyphen Lequin. Buti na lang hindi gaanong mahaba yung apelyido namin kaya yun yung pinili ko. Kinausap ko naman ang aking asawa na si King Kong kung okay lang ba sa kanya na ganun yung gagawin ko. Wala daw namang problema, ang mahalaga ay asawa niya na ako. <laughs> At kung tatanungin niyo kung paano naman yung sa mga magiging anak namin, hyphenated din ba or hindi? Hindi po, kasi ang magiging panggitna nila ay apelyido ko at ang magiging last name nila ay yung sa tatay nila. Kumbaga, akin lang talaga yung maiiba. Anyway, ayun na nga, tapos na akong magpa-check up. At nung mga time na to ay ako ay 32 weeks and 2 days. Si baby nga ay 2 kilos na, which is normal naman. Thank you, Lord. At ito na nga ang food trip. Dito nga kami pumunta sa Quatogs. Medyo matagal-tagal ko na nga to nakikita kasi meron din ito sa ibang mga malls. At finally, meron na din dito sa Candelaria, Quezon. Balita ko, meron daw sila ditong lomi, pansit, sisig at iba pa. Maganda nga din yung place nila dito, malawak, alfresco at madaming maa-accommodate. Di ko din alam kung saan galing yung pangalan na Quatogs, pero kung mapapanood to ng may-ari ng Quatogs, please enlighten us kung bakit Quatogs. Malapit din pala to sa school ko dati at dun nga lang yung daan. Tinanong ko nga si kuya at parang taga San Pablo yata yung may-ari nito. Ang in-order ko nga ay itong sisig at si mama naman ay lomi. Unahin na natin tong sisig nila. Actually, double sisig rice itong in-order ko pero parang pang isa lang naman. <laughs> Kaya ko tong ubusin. And this is for 154 pesos. Not bad. Medyo matabang lang siya for me, pero meron naman ditong soy sauce na pwede mong i-add. Okay naman siya. Ire-rate ko siya ng mga 6.5 out of 10 kasi meron pa akong natikmang mas masarap talaga dito. And yung mayonnaise nila ay masyadong matamis. At ito naman yung tinatawag nilang Lomi Overload for 132 pesos. Madami na talaga siya, good for 2 to 3, at kung medyo mahinhin kayong kumain, kaya pa to ng apat na tao. Meron siyang chicharon, Shanghai, itlog, at saka yung mismong lomi. Ako personally, hindi talaga ako mahilig sa lomi kasi hindi ako mahilig dun sa mga gantong texture na malagkit. But still, of course, titikman natin to. Unahin na natin itong Shanghai nila. Hindi ako nasarapan sa Shanghai kasi parang wala talagang <laughs> karneng kasama. Pwede na, may mangunguya na din. For 132 naman eh, sulit na din. Pero yung chicharon, I can say na masarap siya i-partner dun sa lomi kasi kahit naka-mix na siya, eh, crunchy pa rin. At yung lomi itself, kapag tinikman mo siya, sakto lang. Pero pag nilagyan mo siya ng kalamansi, mas sumasarap siya. Considering the price na 132 lang at madami-dami na din siya, ire-rate ko to ng mga 8 out of 10. Ako yung nakaubos ng sisig, si mama naman nakaubos nitong lomi. Ito lang talaga yung kinain ko. <laughs> Ah, thank you Lord, busog na naman kaming mag-ina at maglola. At ang isang pitcher pala ng iced tea nila dito ay for 75 pesos, kaya nabusog na kami for total of 361 pesos. Kaya samahan niyo ulit kami sa sunod na pag-food trip namin dito sa Candelaria, and that's it for today. Jane, mite korete, arigato. Bye-bye. See you on my next vlog.